Ano yan? Ano yan?
Actually, 40.
40. Ay, meron tayong NMAX na ulit dito. Ano nangyari dyan, tay? Nakabangga ng... Ano nabangga niya?
Kalabaw.
Kalabaw. Hindi talaga kaya ng NMAX ang kalabaw. Kahit ano mangyari. Liko-liko talaga, oh.
In English.
Panoorin natin si tatay, magpapalit siya ng T-post. Tapos manobela. Tsaka yung bracket dito sa harap, no? Papalit ka na rin. Ito. Wasak rin yan eh. So, baklasan time. Ito pala yung mga pyesa nitong NMAX na to. Buksan mo, tay. Makita natin. Genuine lahat. Bagay, wala namang peke. Bracket. T-post. Bracket, T-post. Kita ba? Saka manobela. Manobela ng ano to? Badya. Okay lang? Para mataas.
Yamaha ang nakalagay.
Hindi, plastic. Yan. Natin. Yan, ito yung bracket niya dito. Na wasak.
Yung luma niya.
Saan yung luma?
Yung luma niya.
Yan, warat-warat. Tapos, T-post. Ayan yung luma niya.
Ito yung luma niya.
Manobela. Nakakabit pa. Sige, salpak mo na. Bearing.
Fighter.
Bearing, may bearing ka na?
Bearing niya. Bago din po ito.
Alam, magkabit tayo ng second hand. Hello, kumako tayo.
Hindi ko ikakabit yung luma. Bago po ikakabit natin.
Magkaiba. Luma yung isa eh. Okay, sige, kabit mo muna yan.
So yun, nakakabit na yung manobela na bago. Tapos T-post. Bago na ulit. Ito na lang bracket ng visor. Ayan yung bracket na pangharap. Ayan, nakakabit na yung T-post na bago. Bracket. Manobela. Mga flarings nandiyan na din. Patating na ngayon. Makakatakbo na to. Makakauwi ito ngayong araw tayo, no?
Ayan.
Pagkatapos niyang bumangga sa kalabaw. Good morning. Second day na ng ating Nmax rebuild na nakabangga ng kalabaw. So, nakabit na ni tatay yung kanyang T-post. Itong bracket na bago. Tapos bagong manobela. Bago na rin ball race, syempre. Oil seal ng shock. Bago na din. Tapos ito yung mga bago niyang kaha. Side, front chin, panel 2. Yung sa gilid niya, sa harap tsaka visor. Yan yung mga luma. Ito yung mga basag. So, yan na tayo. Banatan mo na. Baka banatan pa ng iba. Game.
A few moments later.